Ating YouTube channel. So update lang tayo sa ating ginagawang project. Okay, so ito na mga master yung itsura ng ating project. Bali, starting na kanina si forma ng pagtatrusses. Ayan. So bali naikasa na rito mga master yung ating channel bar. Ayan. So bali ginamit yung sukat ng channel bar dito isa 2x3 mga master. Ayan. So ito. Ayan. Paikot tayo. Then diretso ano tayo kanina? CHB layering. So ito. Ayan, kinulong na. Ito yung sa hallway natin mga master. Pasok yan dito. Ayan. Then ito na yung magiging kwarto natin para sa unit ng paupahan. So ito at saka dito. So dito yung entrance niya sa may pintuan. Saka dito. Bali pinantay na rin kanina natin dito yung ating hollow block. So inasintahan na natin. Okay na. Ayan mga master. So winelding na rin. Bali ang kasunod dyan is lalapatan na natin siya ng tubular. So para naman dun sa ating framing ng ating pamakuha ng ating yero na color roof, mga master. Okay. So yun lang muna. Bali update ko lang kayo. So salamat po.